dagipang gipang lai ra may maong ni Sorry sa Lugang Cafe. Lugang Cafe is located at SMC Side City Cebu, upper ground level. Og inigsulod ninyo makita din ninyo ang mechanics naka-post diri sa gawas. Magpili ra mo kung gusto ninyo tag 888 na apoy tag 688. Ang among gipili kay 688 ra Take note, wala diay ni shade discount sa mga PWDs, mga senior citizen og okay. uban syempre, pa. Kay naka, syempre naka-promo na baya. So, sabotable na kaayo na. So nanonlod na may diriya sa sulod og nagpa-assess may asa amo ang table og naabot na may diriya sa amo ang table para mag-dine in nami. Ang ganahan jud nako diriya sa Logang cafe kay ang ambience bitaw niya ang palibot niya nindot kaayo social kaayo diria guys. Tanawa ra gud ninyo diri sa palibot sa sulod. Very big space kaayo og wider kaayo ang space diriya. So mao di siya ang palibot sa Logang cafe kung makasulod na mo. So ining makalingkod na taga-andain ka sa menu aron makapili ka on sa imong ipa -order. Wow! Okay.